Hello everyone! Welcome back to our Facebook video! Second day na pagiging angel ni Miho at saka third day. Ito muna yung second day. Ayan, yung nakarating na kami dito sa simbahan, dito sa big church. Ayan, take a picture muna. Ayan, tapos ang performance nila ngayon, hindi sila mag-shower ng flowers. Ang gagawin nila ngayon ay medyo may little moves lang sa harapan ng altar. Ayan, tatayo lang sila dyan sa harapan ng altar habang nagmimisa si Father. Pero hindi naman the whole misa yan. Hindi yan the whole na seremonya dyan sa simbahan kasi mangangawit din naman sila dyan. Pauupo hindi naman sila dyan pamaya-maya. Ayan si Miho.
Wait, let's go to CB's.
Ayan, ganyan kasi yung moves nila. Yung parang simpleng moves na like that.
Where? Wait, let's go to CB.
Pero ayan, nakakatuwa nga eh. Kasi kaninang madaling araw yun, natandaan siya ng isang lola na siya daw yung parang pinakamakembot doon nasa lahat ng mga angels.
Wait, let's go to CB's.
At ito yung naganap nga nitong Easter Sunday.
I picture the CB's.
Yan. Bago lumubog ang araw, ayan. Yan yung, ano, kasi mga Katoliko po.
I picked my enough
Yan. Alam niyo, makaka-relate yung mga Katoliko dito.
What things he said?
Wala naman tayong debate dito para sa mga relihiyon.
CB.
Kanya-kanya naman tayo ng relihiyon eh.
I said guys.
Diba? Kanya-kanya tayo ng respect sa mga religion, no?
Wait, let's go to CB's.
Ayan. Ito na po, ayan, si Miho. Nakikita nyo. Siya yung angel na talaga namang todo moves.
I'll go to CB's and
Andun siya sa may hulihan na yan kasi pinakamatangkad niya ang ating angel Miho. Ayan, ayan yung haba ko na candle.
Spider-Man go.
Ayan, hindi mo na nila sinisindihan yung ilaw dyan kasi nga ito yung ano, yung parang Paskong pagkabuhay ni Hesus Kristo.
Go.
Nung, di ba na naipako siya sa krus nitong mahal na araw. Ito na yung pagkabuhay niya. Ito muna yung parang, yan, mamaya sisindihan din naman nila yung ilaw dyan. Yes, yan yung Saturday ganap. At ito naman, Sabado de Gloria yon. At ito yung third day na Easter Sunday.
But look at the CBs now.
Ito, gumising talaga kami ng 3 a.m. dito. Ayan, buti nga na nagising tong si Miho.
Wait, I'm gonna help you. I'm gonna pick the CB.
Kasi nga, parang ano na natin to eh. Ah, di ba? Parang, di naman sinabi penitensya. Parang, basta ito lang yung parang maibibigay nating tulong.
I die.
Di ba? Parang at least meron tayong ambag, kumbaga.
I mean, but you die.
Dito sa mahal na araw.
But you died and
Yan. Ito po, ang ating Angel Miho. Ito yung third day niya. Last day po ito ng pagiging Child of God ni Miho dito sa mahal na araw. Ganap.
look,
Yan, sila po yung mga napili na maging angel from their school. Yan.
this guy better not.
At ayan po yung prosesyon ng mga tao.
This guy better not someone let us see me.
Ayan. Maaga-maaga talaga. Nag-umpisa na yan. Ito yung ano eh, yung salubong. Nagkasalubong na si Jesus and si Mama Mary. Diyan. Ayan, yung mga ribulto. Ayun. Diba? Ayan. Sila yung hahagisan nila Miho ng mga fresh petal flowers na color white. Yan. Mamaya, papakita po natin yan. Yan yung mga, may mga sumasayaw pa ng mga pandanggo sa ilaw. Yan. Kasama yung pamangkin ko dyan, si Ate Ice.
Just kill him.
Ayan, siya yung nasa unahan na yan.
When you kill him, he's run away.
Yan, meron pa nga pandanggo sa ilaw.
Run away. Run away. Run away.
O, diba?
Run away.
Ang saya lang.
Run away. Run away.
Kasi nung nakaraan, hindi naman kami na-attend sa ganito.
Those firing missiles.
Yan. Pero ngayon, na-attend nga po kami. Ang ganda ng ganap.
Those firing missiles at us.
Ang dami, mga iba-ibang school yan yung mga bata na nagsayaw ng pandanggo sa ilaw.
Kill it.
Ang gagaling nga nila eh. Talaga namang mga very good. Talaga kasing gumising talaga ng sobrang aga. O, diba? Yung mga tao. Gumising ng sobrang aga para maka-attend ng Easter Sunday Mass. Yes, ito yung ganap dito sa aming probinsya. Probinsya po namin dito ay Nueva Ecija, dito sa General Tinio.
What?
Yun po, dito po yun sa big church namin dito.
Roy?
Yan po yung ganap ng prosesyon. Yan. Easter Sunday. Yan, salubong. They call that salubong eh.
Roy.
Yes. O, diba? Ang daming mailaw.
I'm going to
Ayan, nandun naman si Miho. Nakatayo lang naman sila Miho doon sa lalagyan ng mga angels. Kasi nga, ayun, magsha-shower sila ng white petals na mga flowers.
You guys teleport?
Pag pinasok na natin itong ating mga puon mamaya. Si Jesus at si Mama Mary.
Well, obviously you can see me.
Yan. Ang nag-take na ng video na to, si yung kapatid ko na. Kasi nakabantay nga ako dun kay Miho.
Yeah, I think it's Poido. I think it's also Poido.
Yan. Kaya yung mga kuha ko kay Miho. Tapos sila, ito yung mga ganap dito sa procession.
Yeah, it's because the
Yan, daming flowers na yan, no? Lahat ng flowers na yan pwede kang kumuha.
no, no, no.
Parang pamigay na yan sa mga tao.
Because this is the place you hit somebody and then you teleport and down.
Yan. Basta pagka ano talaga kumukuha rin kami ng mga flowers na ganyan eh. Kahit mga dalawa, isa, at least meron ka. Parang ilalagay mo rin sa altar nyo kung meron kayong altar sa bahay. Pero maganda, di ba?
Yeah.
Sunflowers. <laughs> Kala ko nga makakakuha kami ng sunflowers. Pero syempre, may mas mabibilis ang kamay sa atin. O, di ba? May mga nakakuha na ng sunflowers. But that's okay. Nakakuha naman din po kami. Yung mga white na flowers lang na yan. Yan.
Wait a second. I need to check
Ito po, yung pagkabuhay. At ito na nga po, inabot na kami ng umaga kasi 3 a.m.
my
pa lang ang call time. Before 4 daw kasi. Dapat nandito na, ayan. Tsaka pa lang magsha-shower ng white petal flowers sila Mio, yung mga angels. At ayan o, may isa pang angels dyan, yung adult angel na yan.
wait, kuya, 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 kuya,
Ayan. Tatanggalin na yung pagluluksa. Dahil si Jesus ay nabuhay na dito sa Easter Sunday.
kuya, kuya, kuya,
Kaya meron tayong Easter Sunday eh.
yeah.
Thank you so much for watching. Please don't forget to follow and share.